Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. No? Um, marami tayong mga gustong mangyari sa buhay, no? At uh, lahat tayo ay nangangarap, no? At pag nangarap tayo, ang iniisip natin ay hindi lang kung nasaan tayo, kundi kung ano tayo, di ba? So, kahit sa mga bata, di ba? Tinataniman natin ng pangarap yung mga bata. Sasabihin ng mga bata, I want to be a doctor. Sabihin nung ano, nung, uh, nung isa, I want to be a lawyer. I want to be a policeman. I want to be a teacher. So on and so forth, no? So, uh, ngayon, ano, uh, habang tumatagal, no? So, sisilakihan yung mga bata, no? Nagbabago-bago yung mga pangarap at gusto, no? At ngayon, ang pinaka ano, no, ang pinaka tampok naman dito ay yung pagdating do sa tamang edad, siguro napakalaking porsyento ang hindi natupad yung kagustuhan nila at sa halip ay naging iba ang ang path nila, no? So halimbawa, yung yung nangarap maging teacher, biglang naging engineer pala, no? At uh, yung ano, yung yung nangarap na ano na maging piloto ay naging sundalo, no? At yung gustong maging lawyer ay naging doktor pala. At yung ano, no, yung yung ano, yung uh, walang pangarap biglang naging isang negosyante. Uh, nag-iiba-iba yung yung path. Bakit, no? Bakit, no? Uh, kasi hindi naman kasi talaga yung gusto nating mangyari ang ano, no, ang talagang mangya, uh, uh, ang masusunod. Hindi dahil na gusto, gusto nating mangyari ito, eh mangyayari na, no? Lahat yan ay nakabatay sa kung papaano natin tinraining ang sarili natin, di ba? At uh, yung sarili natin sa kasalukuyan, yan ang ano, yan ang mas may ano, may say sa ano tayo sa hinaharap, no? So halimbawa, um, <clears throat> uh, yung gustong maging ano, no, maging investor, no? So hindi siya magiging investor kung siya ay ano, no, siya ay walang disiplina sa sarili. Ibig sabihin, kulang sa siya pasensya. Uh, gusto niya gastusin na yung pera o kaya naman ay uh, masyado siyang emotional, no? Na hindi siya makapaghintay. Gusto niya may malaki kagad yung kita.
So, sa halip na maging investor siya, magiging gambler siya. Kasi hindi siya trained para maging investor, no? Dahil ano, dahil hin- hindi niya hinasa ang sarili niya kung papaano, ah, ma, ano, no? Papaano maging, ah, ang tawag dito, kontento sa maliit na kita. Kung paano maghintay ng matagal para kumita. So, hindi siya trained sa gano'n. So, gambler siya. So, yung ano, yung, ah, ah, yung mahilig mag ano, no, yung mahilig, ah, ah, mag, ah, mag-games, no? Maglaro sa mga, yung mga ano, mga computer games, no? Um, ah, halimbawa, nag-, ang nilalaro nila eh, ah, mga combat, no, labanan, di ba? Hindi sila ano, magiging sundalo o fighter in the future. Kasi nahasa sila sa pag-upo ng matagal at paghawak ng cellphone o computer, no? So, trained sila sa paghawak ng computer pero hindi doon sa papaano humarap sa, sa delikadong sitwasyon tulad ng labanan. Ah, baka nga magugulatin pa yung mga yan, no? So, hindi sila trained na harapin yung o, o, o i-handle yung gulat, no? So, magsundalo pa kaya o maging pulis o ano man, no? So, lahat tayo ay ano, lahat tayo ay ay, ah, ah, ang tawag ito, ah, person in the making, no? So, kung ano man yung gusto mo mangyari sa buhay mo, ah, dapat, ah, meron kang ano, no, meron kang, ah, iniisip na, na paraan para i-training yung sarili mo sa ganun. At magagawa mo lang yon kung may pagkakataon ka, no? So halimbawa, ikaw gusto mong maging piloto, no? May pagkakataon ka ba na mag-training eh, ah, na bilang piloto eh kung malayo ka sa mga airport? O kung malapit ka man, wala ka namang pera pan-training, napakamahal ng ano, eh, kada oras yata training sa ano, sa pagpipiloto eh, eh libo-libo na, no? So kung wala kang means or opportunity na gawin yon, paano ka magiging piloto? Kahit mag-aral ka ng four years na, na college course, uh, like aeronautical engineering or aircraft, uh, technology or aeronautics, hindi ka magiging piloto kung wala ka namang training or wala kang pagkakataon para maging ganon, no? So, at hindi ka rin ano, hindi ka rin, hindi ka rin magiging, uh, ang tawag ito, uh, uh, I T expert or web developer or developer, no? Kung wala ka namang alam sa computer, no? So, ganon. Um, nasa pagkakataon, no? Ay, so, i, i, ano mo, i, i-estimate mo yung sarili mo. Nasaan ka ba? Ano ka ba ngayon? So, ngayon, sa kalagayan mo, anong mga pagkakataon ang pwede mong gamitin para i-training yung sarili mo? Doon mo malalaman kung ano ang potential mo. Kasi la, al-, ang potential natin ay laging manggagaling sa kung ano tayo ngayon at nasaan tayo ngayon. So, kung ikaw ay ano, kung ikaw ay nakatira sa ano, no, sa tabing dagat, di ba? So, ang ano mo, ang potential mo ay malaki na may kinalaman doon sa, sa dagat, no? Pwede kang, pwede kang maging magaling na ano, no, na surfer or, uh, scuba diver, ah, pwede kang magaling na ano, no, na, na, na mamamangka o ano man, di ba? Maraming paraan para, para gawin mo yun at training ka. So ngayon, uh, lahat tayo, kahit saan, nasa disyerto ka pa, nasa jungle ka pa, kaya nating hulmahin yung sarili natin kung may training tayo. Kung may training tayo, ang problema, kung wala tayong training, doon sa gusto natin. So, kaya hindi lahat ng ano, ng gusto natin masusunod. Nangyayari yung mga gusto nating mangyari kung ito ay align doon sa kakayahan natin na tinraining natin. Pero hindi ano, hin-, walang imposible sa ano, sa, sa kahit sino na pangarapin na maging ikaw yung tao na yon. As long as may pagkakataon ka na, na ano, na hulmahin yung sarili mo papunta ron, no? At, uh, bilang pagkatapos, no, i-share ko yung sinabi ni ano, no, ni Marcus Aurelius. Oh. Sabi niya, chasing what can't be done is madness. But the base person is unable to do anything else. So, yun. So, isang kalokohan na habulin yung ano, no, yung mga bagay na imposibleng mangyari dahil wala kang training. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.